Hello guys, welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay eto, andito ako ngayon sa mga halaman sa gilid ng daan. Ayan guys, napakagandang mga halaman kasi kaya nakunan ko ng video. At yan, pupunta na rin ako ng palengke. Sa mga nag-subscribe sa akin, thank you very much. Sa mga nanonood, thank you guys. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my channel.
Oo, oh, matatanda. Ay, gwardiya ron. Ay, mga bata pa.
Ayan guys, mga 6 o'clock ng gabi ito. May gusto lang akong bilhin dito sa palengke para bukas almusal.
Ha? Nag-ano ako, nagbibideo. Oo. Sino ba nandun? Bisita ni Kap?
Sino ba yun?
Hindi ko din alam. <laughs> May bisita si Kap.
Muna, muna.
Okay, diretso.
Uy! <laughs> Ikaw pala yan! <laughs> Saging.
Ayan guys, ito yung gusto kong bilhin, saging. Naakit ako sa saging ni ate na ang ganda-ganda. Hindi pa masyadong hinog.
Magkano saging?
Yan ang masarap guys.
Pahingin to. Ay, pahingin tokwa. Pahingin plastic.
Ayan guys, tapos na ako bumili ng saging at pauwi na rin sa bahay. Ayan, ulitin ko po sa mga nag-subscribe. Thank you very much.